Ay, laki ng mga fish guys. Meron ba sa dingding? Carrots, papaya, durian, thirty-eight dollars. Sapman, sapman. Sapman, sapman. Bibili ako ng fish, carrots. Ano pa ba? <laughs> Yun lang. Konti lang yung bibilhin ko. Statutory holiday ngayon guys. Meaning, pag statutory holiday, holiday din namin mga, mga Pinoy o mga, mga O F W. Pero hindi ako lumabas kasi mag-overtime ako. Sayang, sayang din yung babayad sa overtime guys. <laughs> two hundred dollars. <laughs> Isang araw mo, one thousand five hundred pesos. O, di ba? Ay, dates guys. Oh, dates. Sarap yan. Hindi ko alam kung ano yung bibilhin ko. Ay, kamuti. Kamuti. Dahon ng kamuti guys. ten dollars. Oh, ten dollars. Dalawa is eighteen. Sitaw. twenty-five yan yan. Sarap nito guys. seventy-eight dollars. May hipon din sila, thirty-five. Nabili tayo ng pork. Yan, sale lang guys. May twenty dollars na litson. ten dollars. May buto-buto. O, diba? Mura na. ten dollars na yung mga duckling na ulo. Puro naman ulo yun.
喂，廿五蚊三盒，係最後冇啦，廿五蚊係。
俾我姐，俾我。
係廿五蚊三盒，
廿蚊磅波子頭，廿蚊磅嘅。
twenty dollars lang.
廿蚊磅啊，冇壞嘅，冇壞嘅，係
Summer na ngayon guys. Mainit na. Hindi, hindi na siya winter. Sobrang init.
Sarap ng labong, oh, laki. Kiwi, Espanyola, fishball. Ay, ito yung bibili natin. Preserve. Ayan. Kay Chen ko, te. eight dollar. Okay. Oh, there. <laughs> Okay. Hindi ko yun binili kasi ano. Parang hindi naman yun. Bili tayo ng carrots.
全部兩塊十五，兩塊十五類。係收啦收啦！哦，請埋睇咩？全部兩塊十五類。有咩靚女？十五蚊兩塊。
Mura lang siya.
喂，十五蚊兩塊，請妹。
fifteen yung dalawa. Wait.
誒，十蚊三包可以溝啊！三包十蚊，三
Sarap ng kalabasa, guys.
兩包都係送噶啦，十五蚊兩塊。兩包送一包而家。十蚊兩塊啦，兩塊啦，得啦。十五蚊兩塊啦，兩塊啦。送啊！呢班嘢真係。
Broccoli.
十蚊三包。兩塊啦，兩塊啦。係十蚊三包，十蚊包，十蚊三包。
Mura na lang, guys.